Yo, what's up mga kaibon? At eto nga po, totoo po yan. Sinasabi ko po na titigil na po muna ako sa aking pagbablog at doon din sa aking pag-aalaga ng ibon. Titigil na po muna ako. Medyo may mga problema na dumadaan sa buhay na kailangan nating tuunan ng pansin. Kaya maraming salamat sa patuloy ng mga suporta nyo. Pero bago po yan, panoodin muna natin intro.
Hey yo, what's up mga guys? Denzky Aviary. Huwag po natin kalimutan paki-like, comment, share, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para sa ganoon lagi kang makapanood ng mga panibago ko pang i-upload ng mga video. God bless!
Yo, what's up mga kaibon? Magandang araw po sa bawat isa at yan nga po mga kaibon, maraming salamat sa mga suporta niyo po sa mga nakaraang mga vlog ko. At ito na po muna yung huling pagbablog ko siguro. Titigil po muna ako sa aking pagbablog at <clears throat> tigil na rin po muna ako sa aking pag-aalaga ng mga ibon. Hindi nyo na po muna makikita yung ating mga alagang mga ibon kasi nagbabalak ako na baka kung hindi ko iparapol siguro para maubos na yung aking alagang ibon, tigilan ko na po muna. Di kaya baka ipamigay ko na lang siguro o ibenta ko na lang ng mas mababa, ganun. O bahala na siguro. May mga problema lang po na mga dumadaan sa buhay na minsan kailangan nating bitawan yung mga dapat nating bitawan kasi iyan po yung mga napapagsimulan ng minsan ng hindi maganda. Kaya siguro dapat bitawan muna natin yung mga bagay na mga habit natin, hobby natin. Kasi bukod sa pera, may mga bagay na dapat nating isakripisyo muna o itigil muna natin yung ating mga kumbaga sa ano, parang hobby natin. Nakakalungkot man po, pero kailangan nating itigil at kailangan nating isuko kung ano yung dapat nating isuko para wala na rin po sigurong ano maging problema. At minsan dumadaan sa buhay talaga ng tao to, yung susuko tayo.
At sana lang kung makakabalik man ako o bumalik man ako sa pagbablog, sana nandyan pa rin kayo at sumusuporta pa rin. Maraming salamat sa inyo lahat mga kaibon. At eto nga po, binalag ko to dahil gusto ko pong magpaalam sa inyo at magpasalamat sa inyong lahat dahil wala po yung mga bidyong to kung wala po kayo. Pero hanggang dito na lang kasi talagang bibitawan na, at pasalamat na lang po ako sa inyong lahat na hindi man natin naabot yung ng mabilis o ng mabilisan yung 1,000 subscriber. Pero malapit na po. Kung kailan malapit na, ito po ako at bumibitaw o tumitigil kasi may mga bagay na talagang dapat nating bitawan. Kasi kung hindi natin bibitawan, baka lalong lumala at pagmulan pa lalo ng hindi maganda. Salamat po sa lahat mga Lods. Shoutout na lang po sa inyong lahat at salamat sa patuloy ng mga suporta nyo. At sana rin makabalik din ako at mapag-isipan ko kung ano yung mga dapat kong gawin. At kung talagang sadyang bibitawan na to, siguro iba-vlog ko o at ipaparapol ko na lang siguro. At taya na lang po siguro kayo mga Lods. Kahit mababa lang yung magiging kita natin o yung magiging balik sa atin, basta may maging kita kahit papano o maibalik man lang sa atin kahit papano yung ating mga nagasto sa ating ibunan. Maraming maraming salamat sa mga nagko-comment at laging nag-aabang ng mga panibago kong mga binibidyo. Salamat po sa inyong lahat mga Lods. At sabi ko nga po, magpapaalam na lang ako at magpapasalamat sa inyo. Hanggang sa muli, kung meron pa po muli na makakabalik ako. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. At pakita ko lang po sa inyo yan, mga alaga kong mga ibon na parakit.
At then yung akin din pong mga African, may mga inakay po sila. Kung maihahampid ko o ano, o pagka natuto ng maghampid, may mga tricks na, baka iparapol ko rin sa inyo para tigil ko na po muna yung aking pag-iibon at pagbablog. Maraming salamat mga Lods sa mga suporta nyo. At kung hindi ko man mai-vlog na iparapol, baka dumating yung araw na ipamigay ko na lang. Ibigay ko sa mga kaibon natin. Ayun lang po. Maraming salamat sa bawat isa. At God bless po.